Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Katrisa Sahisa at ngayong araw ay susuriin natin ang tula ni Dr. Patricinio V. Villafuerte na Pamana ng Lahi. Ngayon, bago ang lahat ay narito ang ating layunin. Una ay nalalaman ang piling tula ni Dr. Patricinio V. Villafuerte na Pamana ng Lahi. Sunod ay nasusuri ang piling tula ni Dr. Villafuerte na Pamana ng Lahi at naitatanghal sa klase ang piling tula ni Dr. Patricinio na Pamana ng Lahi. Narito ang kopya ng tula ni Dr. Patricinio V. Villafuerte na Pamana ng Lahi. At ngayon, atin itong suriin. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Pilipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 at nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala bilang Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa Filipino, ipinanganak noong 7 ng Mayo taong 1948. Nagtapos ng Bachelor of Science in Elementary Education noong taong 1969 At nagtapos rin ng Master of Arts in Filipino na may kasamang Award of Merit noong taong 2004. Nagkaroon ng sertipikong pagtatapos sa Filipino Linguistics sa kasalukuyan. So ngayon, sino nga ba si Dr. Patricinio? Siya ay ang ama ng sabayang bigkasan. Si Patricinio Villafuerte o mas kilala sa kasalukuyan, siya ang taga-pangulo ng Departamento ng Filipino. At siya ay nagtapos ng Bachelor sa Agham sa Edukasyong Pang-elementarya at may sertipikong graduado o masteralado sa sining ng pagtuturo sa Philippine Normal College si Villafuerte. Siya ay may titulong Masterado sa Sining sa Filipino, Gawad ng Merito na kaniyang natamo mula sa Manuel Luis Quezon University. So si Villafuerte ay guro na sa Pilipino na sa lahat ng antas, elementarya, sekundarya at kolehiyo. Siya rin ay manunulat na may 14 na. May marami siyang sinulat at tumanggap siya ng Outstanding Manilan Award 2017 ng Lungsod ng Maynila at ginawa titulong Ama ng Sabayang Bigkasan ng Camarines Sur noong 2018. Naging editor ng pahayagang pampaaralan sa high school. Nakilala siyang manunulat sa comics, Liwayway, Filipino Express, The Modern Teacher, Philippine School Life, Philippine Journal of Education, Kalaro, Rap, Porture, Rap Magazine, Umalahokan, Horizon Vital Gazette, at iba pa. Nakasulat din siya ng 180 libro bilang author at co-author ng mga aklat sa Filipino sa lahat ng antas. Naging aktibong board ng Sanggunian sa Filipino o Sangfil, Pambansang Samahan ng Lingwistika at Literaturang Filipino or PSLLF, Reading Association of the Philippines or RAP, at naging pangulo ng Pambansang Samahan ng mga Propesor sa Filipino o KAPFIL at Pambansang Samahan ng mga Edukador sa Pilipinas o SEDPIL. Ngayon, dumako na tayo sa pagsusuri ng tulang Pamana ng Lahi ni Patrocinio V. Villafuerte. So, ang sukat ng tula ay ang tulang ito ay nasa anyong walang sukat o malayang taludturan. Tugma ng tula naman, ito'y gumagamit ng tula ng tugmaang patulad. Talinghaga ng tula, ang tula ay may malawak na talinghaga. Simbolismo sa tula, so maraming simbolo ang ginamit sa tulang ito. Simbolismo sa tula, so maraming simbolo ang ginamit sa tulang ito.
Kabilang na ang Bagong Daigdig, simbolo ng pag-asa, pagbabago, at isang mas maunlad na kinabukasan. Ang Bagong Lipunan naman, simbolo ng isang ideal na estado ng lipunan na may kapayapaan, katarungan, at kasaganaan. At Pamana ng Lahi naman, simbolo ng mga tradisyon, kultura, at mga halagang dapat pangalagaan ng mga Pilipino. Pista Bayan, ito naman simbolo ng pagkakaisa at pagsama-sama ng mga Pilipino. Moral na adika or ito naman ang simbolo ng pagpapahalaga sa mabuting asal at paggawa ng tama, tayutay sa tula. Ang tayutay sa tula ay gumagamit ng iba't ibang tayutay, pagwawangis, metaphor. Ang Bagong Daigdig ay interpretasyon bilang isang pagwawangis sa mga pag-asang mas magandang kinabukasan. Sa may personifikasyon naman or personification sa Ingles, ay ang Bagong Lipunan ay binigyan ng katangian na may handog na ligaya. Pagpapalit-tawag naman or metonymy. Ang Pamana ng Lahi, yan naman, ay tumutukoy sa mga tradisyon at kultura ng mga Pilipino. Pagsasatao or anthropomorphism, ito naman ay ang Bagong Lipunan ay may katangian na parang isang tao. Narito naman ang mensahe ng tula. So, ang mensahe ng tula ay ang pagpapahalaga sa pagkakaisa, pagmamahal sa bayan, at pagpapanatili ng kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Hinihikayat nito ang mga mambabasa na magsikap at magtrabaho para sa isang magandang kinabukasan na hindi nakakalimutan ang kanilang pinagmulan at mga halaga. Ito naman ang mga talasalitan sa tula. So, nababatid, no, nauunawaan o nalalaman. Naglalakbay, ito naman yung naglalakbay sa isang mahabang paglalakbay. So, madalas na may simbolismo ng paghahanap sa isang mas magandang kinabukasan. Bagong Daigdig, ito naman ay isang simbolismo ng isang mas maunlad at mas magandang kinabukasan para sa Pilipinas. So, maaaring tumutukoy sa pag-asa at pagbabago. So, parang dato'y hinanap, inibig, isang paghahambing sa paghahanap ng isang dato or pinuno ng isang mas magandang kinabukasan na may pagpapahalaga at pagmamahal. So, Bagong Umaga naman, ito yung simbolo ng pagsilang ng isang bagong panahon o yugto ng buhay ng bansa. Ang Bagong Lipunan, ito yung isang ideal na estado ng lipunan, so na may kapayapaan, katarungan at kasaganaan. So, simbolo ng pag-asa at pagbabago. Ito nagwawakas naman, o ito yung nagtatapos o nagwawakas. So, ginagamit ito sa konteksto ng pagtatapos ng isang panahon o yugto.
Damdaming dakila at mga pangarap. Ito naman yung mga dakilang damdamin at mga ambisyon para sa bansa. So, meron pa, may hatid pangako. Ito naman yung may dala o nagdadala ng mga pangako o pag-asa. Kultura'y dapat maisuko. Ito naman ay ang kultura ay dapat pangalagaan at hindi dapat isuko. Nasyonalismo'y mapapasaiyo. Ito yung ang pagmamahal sa bayan ay dapat nasa puso ng bawat Pilipino. Pagkakaisa'y pagbabayanihan. Ito naman ay ang pagkakaisa ay pagbabayanihan. Isang pagpapahalaga sa pagtutulungan at pagkakaisa. Masasaksihan mo, makikita o masusubaybayan mo. Santacruzan ay pinagdarayo. Ang pagdiriwang ng Santacruzan ay isang tradisyon ng mga Pilipino. Ito naman, tanging biyaya'y moral na adhika. Ang pinakamahalagang biyaya ay ang mabuting moral. Pamana ng lahi. Ang mga tradisyon, kultura at mga halagang iniwan ng mga ninuno sa mga susunod na henerasyon. Narito naman ang kabuuan o refleksyon ng tula. Ang tulang Pamana ng Lahi ay isang makabuluhang tula na nagpapaalala sa mga Pilipino sa kanilang responsibilidad sa pagpapaunlad ng kanilang bansa at pagpapanatili ng kanilang kultura at tradisyon. Ito ay isang tawag sa mga pagkakaisa at pagtutulungan upang makamit ang isang magandang kinabukasan. So, ang mensahe nito ay napapanahon pa rin hanggang sa kasalukuyan, lalo sa mga panahon ng pagbabago at pagsubok.